Okay, outing na. So, dito kami ngayon sa Cavite.
Madaldal ka eh.
Okay, kung alam mo tong daan na to, sikat na sikat to para sa mga riding community. Ayan, o, di ba? Sikat na sikat to, kaya kung napapadaan ka dito, alam mo na yan. So, yun nga lang, bago ka makapunta dito, daming problema sa ibang bayan ng Cavite kasi may mga tricycle. Ayan. So, yan, headed na kami sa aming destination.
Marine Base.
Oh, Marine Base yan.
Dito po tayo.
So, open na yung Marines. So, dito tayo ngayon kay Kaybiang. Kaya, dahan-dahan lang kami. Siyempre, dami ng rider, daming biker. Ayan, oh. Ayan. So, dapat kondisyon katawan nyo kasi pagod. Lalo na yung mga nagbabike. Saludo ako sa mga kagaya. Dahil lupit yung magbike dito. Ayan. So, ayan, daming rider. Oh. So, dito tayo ngayon. Ito ang dilemma natin dito sa Kaybiang Tunnel, ang sikat na sikat na puntahan ng mga nagpa-park at nagpi-picture. So, ito na po ang senaryo natin. Traffic na po tayo dito pag linggo. Time check, 7:47.
Babayaran niyo, ma'am, sir.
Ayan. So, dito madami na nag-aalok ng mga cottage-cottage. So, traffic na dito ngayon.
Ay, nakahazard sila.
Yan, ano naman, wag naman sana. Pero hindi natin maiwasan eh. Dapat ano yun nila dito, oh. Kasi oh, saan dadaan?
Ganyan din naman ako pero lagi.
Wala nang dadaan, wala nang dadaan.
Mga motor na to.
Ang masasakyan nyo dito, napakaingay. So dito, pagbaba mo lang ng Kaybiang, so dito beach na, Patungan yata ang nandito, no? Yun, Patungan. So pag makapunta ka sa Patungan Beach ay magbabayad ka ng tricycle or ng bangka. So rough road doon. So nandito na. Ayan. So dito na yung nagpa-park. Ayan, para makapunta ng Patungan. Busi-busi na tayo kasi biglang mga hazard gang-gang. Ayan, pati yung bus galit.
So ito ang eksena ng kaguluhan dito. Traffic talaga. Kasi yung iba, wala kasing parking yung ano dito. So ganito mangyayari.
Ang parking dito, ano, hindi lang, hindi, iba, natuto na sila.
Street parking.
Yung mga bahay na nandyan, ano sila ng parking, pay parking.
Yun na naging parking. Oo.
O, kagaya niya, no? Yan, ayan.
Ah, natuto na nga. Oo.
Oo, pay parking na yan sila, mga bahay.
Oo. Dati kasi hindi, pero ganito talaga dito.
Siguro kasi.
So nandito na kami ngayon, nakababa na kami ng Patungan Beach or yung magulo doon kasi, marine base kasi din doon, tapos humihinto yung iba nating kababayan sa gitna.
Kaya hindi nga sila,
Huwag naman po ganoon kasi two lanes lang to, huwag kayong manghihinto sana sa mga blind spot natin kasi lalo na sa kurbada kasi magkakabulagaan po ang mga bawat driver, magkakaaway-away.
lalo sa Corbata,
Ito nakikita yung scenery na to, ito yung scenery ng Calayo way back noong araw, 2017, 2016, 2015.
nung araw pa.
Ito, kahit simula nung Kaybiang hanggang dito, Ternate, ganito ka-peaceful noon. So ngayon kasi hindi na, so wala nang ganun. History na lang siya sa amin. So dito, kapag nandito ka, pagbaba ng Patungan, Kaybiang, big time ka kapag dito ka naka-check-in.
Meron pa rin.
Ayan. Ayan, oh.
Meron pa dun sa taas, may maganda pa.
Nandyan yan?
Ayan, hanggang dulo. Ayan, oh.
May maganda pa doon sa taas.
Oh, diba?
Mas maganda doon magpa-picture.
Andito na kami on the way kay Kayon. Mali yung mapa. Tinuro kami, pinunta kami kay Sandilum.
Hindi pala dadating ang
After ng ecological Pina 20, may bahay na yellow, kaliwa ka na doon sa iskanto. Tapos dulo kanan, ito. Yan yung ano namin. Ito yung Sandilum yata ito.
Beach front lang yan.
Ayan, oh, yan yun.
Oh, yung sa likod, oo, yan.
Oh, yan. Kaya pala tinuro, nabili na pala yan. Ano ba to?
Tapos may Villa Espinosa.
Sabihin mo kay Mami.
Okay, dito na kami ngayon sa Kayon. So sa dulo niyan yung exit. So ito yung pinaka primary. Yan, primary.
Sabi, yung kwarto, videohan mo habang wala pa sila.
Parking. Lahat na. Parking. Ayan yung pangalan, no? Kayon Beach. So madami naman. So yung nakikita nyo doon. Zoom natin. Okay. CR yan. Tapos liguan. Yung nakuha namin kubo, okay eh. Yan, ito. Tapos meron kaming posong maliit. Function, napaparent. Tapos ito na yung rooms namin. Yan. Wash ng paa. Pakyatan. So syempre ingat-ingat. Baka masira yung kawayan. Masampulan. O meron kaming tatawag nito. Dito nakakain. Outlet. No smoking. Room.
Yung room, napakabango. Ayan. Air condition room. Pwede matulog dito. Meron din doon. Ang cute. Ang cute dito. Yan. Oh, hanggang dito pala. Pwede pa isang tao dito. So, maganda dito, promise. Kay Kayon. May entrance ng 300. Kasi hindi, day tour kasi kami. Dito kami nagstay. Number 5. May akyatan. May aircon si kuya. Maliit pero sharp. Tinodo niya na agad oh. Nakarekta na. Malamig na dito sa loob. Ayan. So, okay na. Okay dito. Kasi ito yung kainan. Parking, ayan na agad. Tanaw na tanaw mo na. Ayun na sila, Jet.
Ilang beses ko napalo yung kagabi eh.
Ano, sino ang kumuha ng plastic dito?
Wala ng plastic!
Hindi binalik.
Wala ng plastic! Bakit? Dapat maglagay sila dito boy ng ano eh, bicycle lane, no?
Ayun, sa dulo ang dalawa.
Diyan lang yun. Nang ano te? Nang ano kuya? Bicycle lane. Saan? Sa tabi na ng bangin.
Okay, so time check. Time check. Wala na. So ito yung itsura ng Calayo kay Kayon Beach Resort. So ito large. May CR daw sa loob. So ang laki nito, promise. Tapos ito din. Ito yung itsura ng buong Kayon. Okay. So nakikita nyo sa dulo. Ayan. Dito kayo magwa-wash area. Dalawa yan. Common wash area. Okay. Tapos itong gitna, middle. Tinatawag natin na gazebo or yung function hall. So doon kami nag-stay, 1,500. Walang CR sa loob, pero goods naman yan siya. Tapos lahat ng pintuan, paakyat ng kubo is may ganito. Para saan ba to? Dito kasi dapat iwinawash nyo yung mga paa nyo, tsinelas nyo bago kayo umakyat para hindi nagdudumi ang kubo. Kubo, pinakita ko na yan sa inyo, pare-parehas lang yan. Okay, mas siyempre yung mas mahal, mas malalaki na yan sila. So nakikita nyo kung gaano well-maintained dito. Oh. Pagkatapos umalis ng guest, naglilinis na sila kuya. So, malapit lang. After nyan, ito na yung beach front. So, bakit dito ko pinili? So, kaya Calayo kinukuha ko kasi okay dito, promise.
Mababait yung mga tao dito. Yan. Tsaka pag may nakikita na kayo dito, dati nakakapunta dyan sa middle na ano, yun nga lang, hindi na pwede kasi due to some people, nagkakalat daw doon. So, parang hindi na muna pwede pumunta. Ewan ko kung saan na pwede pumunta yung mga bangka. So, basic na yan sa mga rental. Basta ako pinapakita ko na sa inyo kung ano meron dito kay Kayon. So, ito yung pinaka wide angle views niya. So, ito na yan lahat. So, nakikita nyo, okay na okay dito. Hanapin nyo si Kuya Nestor. Tapos meron silang video okay. Ayan, nakikita nyo yung video okay. Free yan daw kapag nag-avail kayo ng medium or large na kubo. Pero pa double check nyo na lang. Kasi ang kinuha ko lang ay yung super small. Okay? So kaya gusto ko rin dito kay Kuya Nestor, kay Kayon, parking, kubo, griller, tapat, washroom, restroom, and then beachfront. Di ko naman sinisiraan yung iba. Pero mas maganda yung ganito. Yung iba kasi is malayo pa. Ilan pa yung labasan ng parking. Malayo pa yung labasan nila. So medyo hassle yon pag nagbubuhat ka. Pero nasa inyong preference naman yan and yung budget. Kasi dito kay Kuya may entrance fee na 300. Oh, yun. So, nasa inyo na yan. Ito ang itsura nito ngayong gabi. Peaceful na dito sa Calayo. Yan. So makikita nyo, doon lang yung medyo crowded talaga kahit kailan. Ewan ko ba doon. So okay yan, manatili na sila dito sa crowded. Ayan, nakikita nyo, super zoom natin. Oh, hanggang 10x lang pala. Nakikita nyo? Hindi siya, boy, di naman siya fine white sand, no? Di siya fine white sand, pero yung dagat para sa akin is napakaganda. Napakaganda, promise. Bakit? Eh, kaya maganda ang dagat ng Calayo is malalim. Tapos, malalim yung dagat ng Calayo. Ayan, nandito kami ngayon sa dagat na, no, kasama namin si Esang, yung asawa ko, si Ram, naglalaro ng noodle. Yan yung dala ko namin kasi wala kaming dalang salbabida kasi dito. Nakikita nyo naman ako doon. Oh, yan, noodle lang ang dala namin. Hindi uso sa amin yung mga salba-salbabida. Noodle lang, okay na okay na. So nakita nyo, pupunta pa kami sa malayo. Sabi ko, tara po tayo sa malayo. Pero syempre, ni-edit ko na natin tong Insta360. Oh, nakita nyo naman parang kung ano yung tubig na yung <laughs> nangyari dito sa Insta360. Dito sa Calayo, wala kang makikita bato sa ilalim. Ayan, wala, as in wala kang makikita bato dito. Napakaganda ng kanilang dagat dito sa Barangay Sitio Hulo na to dito, no? Ang ganda ng dagat nila, malinis, walang mga seaweeds or kung ano mga ano, sea creatures dito. May mga isda pero hindi ganun makikita kasi syempre blurry. Pero kung yung pagandahan ng dagat, okay dito. Malamig pala nung time na nag-swimming kami dito, nung time na nagpunta kami dito nung hapon na kasi. Malamig to, promise. So kung may ano kayo sa ulo, masakit ang ngayon ng ulo kasi malamig. Sobrang lamig dito. Then ayan, nasa malayo kami, nakita nyo naman, malayo na kami sa shore. Ayan, pero dito is maganda, maganda talaga yung Calayo kaya binabalik-balikan namin. And then nung nagpunta kami dito, hindi naman ganun ka-crowded. Hindi kagaya ng ibang resort siguro, baka crowded na. Pero dito hindi, okay na okay yung barangay Calayo. Ayan. So nakita mo si Sel, sabi ko, Sel, punta ka sa malayo para matry natin kung anong meron. Okay, dito naman tayo ngayon. Ito yung itsura niya. Madumi, hindi siya madumi. Ganyan lang talaga kasi yung sand niya dahil yan sa sand. O, diba nakita niyo yung sand niya sa shore? Ganyan talaga yan. Kaya yung kulay ganyan. Pero hindi yan dumi. Okay, hindi yan makate ang tubig nila dito. Okay yung dagat nila, hindi talaga makati rito. So, kung nakikita nyo, ayan, napaka-calm, hindi ganun ka-wavy. Pwede mo iwan yung bata dito na kahit papano may presence nyo, no? Kasi hindi siya ganun din sobrang lalim. Okay, hindi siya ganun kaalon na matataas. So, okay na okay. Tas dun sa may side na yan, may mga bangka. So, dyan yung mga well-known na resort din kasi dito sa Sitio Hulo or sa Calayo. Pero dito kami kasi sa Kayon Beach Resort. So, okay na okay. Ayan, nakikita nyo, walang katao-tao dito sa tapat namin. Pero kasi hapon na rin to. Ayan, pero ang tubig nito is malamig ha. Malamig dito nung time na nag-swimming kami. O, nakikita nyo naman yung si Baby tsaka si Ramo. Si Ramo, enjoy na enjoy. Kasi papunta na ulit kami sa malalim nung time na to. Napapansin nyo, alas 5, hindi na maingay dito. So, yun lang aking escapade ngayon for summer swimming namin dito sa Calayo. Yun lang. Yan, tapos na kami, no, sa Barangay Calayo. So, eto naman na makikita nyo dito kapag kayo ay bumabiyahe or pauwi na kayo ng 6:38 ng gabi. So, ingat kayo, flashing flashing, busi-busi na kasi baka mamaya magkabulagaan kayo. So, okay na okay ang experience namin pag sinabing Calayo, goods talaga dito. Okay, patungan. Yan ang itsura nyo. Kung makikita nyo pa. Ayan. Good luck na lang kung makita nyo pa. Tricycle kayo pag sa patungan or bangka. So, ito yung itsura mo dito. Lubak. Lubak dito, promise. Sak na wasak yung daan dito sa may patungan side. Kaya slow down kayo. Kasi delikado. Ayan. So, ito kahirapan sa tunnel kapag may ayun, mga picture, ano. Yes.
Kailan na ako yung jacket?
Diba? Yan, kahirapan dito. Sa gabi kayo dito, kung gusto niyo magpa-picture, wag sa tanghali kasi nakakaabala. Yun, mga loko toy. So, ngayon pala kami nakauwi, galing from Calayo. Time check tayo, 8:59, expressway na. Sobrang traffic. Umalis kami doon mga 6:30, mga 6 o'clock, no? 6 o'clock. Grabe, sobrang traffic na ng ano, pag pupunta kayo na Nasugbu. Kahit anong resort doon sa Cavite, napaka-traffic talaga. Pero enjoy naman yung iba. Pagod talaga. So, yun lang.